Si Victor Wembanyama ay tila isang halimaw sa court. Mayroon siyang bagong milestone sa kanyang karera at kasama na siya ngayon sa mga pinakamahuhusay na shooter sa NBA. Bago tayo magsimula, siguraduhin pindutin ang like at subscribe para sa mga bagong videos. Si Wemby ay talagang nasa carry mode. Si Jordan Poole ay nagkamali ng isang malaking desisyon. Matchup ng Washington Wizards at San Antonio Spurs. Ang dating number 1 pick ay makakatapat ang kasalukuyang number 2 pick, si Wemby laban kay Alex Sarr. Sa unang quarter pa lang, nakuha na ni Victor Wembanyama ang kontrol. Nakapagtala si Wemby ng dalawang tres. Talagang nag-e-improve ang shooting niya. Umiscore siya ng 8 puntos sa unang 13 ng home team. Hindi na kayang sabayan ni Alex Sarr ang atake ni Wemby, na na-sidestep pa ni Wemby sa kanyang tira. Narito si Kyle Kuzma na nagpakitang gilas sa acrobatic layup laban kay Wemby. Unang block ng Alien, pinigilan ang layup ng rookie ng Wizards. Gumawa si Wemby ng 180 degree dunk. Hindi makasabay si Jordan Poole sa ilalim at para siyang batang tinatapatan si Wembanyama, sinusubukan pang mandaya. Umabot sa 16 na puntos ang pinakamalaking lamang ng Spurs, ngunit nakabawi ang Wizards nang makapagpasok si Poole ng 10 puntos at 4 pang tres mula sa kanilang koponan, kaya mula sa 16 na puntos na lamang, bumaba ito sa isa, 32 hanggang 31 pagtatapos ng unang quarter. Sa ikalawang quarter, ang labanan ng dalawang higanti, si Wemby laban kay Valanciunas, unang nakapuntos ang Alien ng 6 na sunod-sunod na puntos at isang basket laban sa big man ng Wizards, sinundan ng isa pang tres ni Wemby. Pero kalaunan, nahirapan siyang lumaban sa lakas ni Valanciunas at hindi niya nakuha ang box out laban dito. May double-double na si Valanciunas, 10 puntos at 11 rebounds, ngunit naiwan siya sa depensa at kitang-kita na nahuhuli na siya. Dahil kay Wemby, hawak pa rin ng Spurs ang kalamangan, at dahil sa dunk na ito, mayroon ng 21 puntos si Wembanyama, solidong unang half para sa Alien. Bago siya lumabas, nakapagbigay pa siya ng layup, nilito ang depensa ni Alex Sarr. Ang problema ng San Antonio ay bumabawi ang Wizards kapag wala si Wemby. Unang basket ng rookie na si Alex Sarr, at mayroon pang 4 na puntos si Poole kaya bumaba sa isa ang lamang ng San Antonio. Sinamantala ni Alex Sarr ang kawalan ni Wemby at nakapag-ambag ng 4 pang puntos bago pumasok ulit ang Alien sa huling 3 minuto. Nag-takeover si Jordan Poole sa pamamagitan ng isa pang tres. Sa final minute, lumamang pa ang Wizards sa pamamagitan ng unang basket ni Sarr kontra sa depensa ni Wemby.
Na-block pa ni Sarr ang tira ni Wembanyama, kaya lumamang ng 3 puntos ang Wizards, ngunit sa huling three-pointer ni Castle, nauwi ang score sa 67-67 sa halftime. Sa third quarter, literal na buhat ni Victor Wembanyama ang opensa ng San Antonio, hindi na siya mapigilan ng kalaban. Malayo ang bitaw ni Wemby at may dunk na nagbigay sa kanya ng 31 puntos. Hindi pa siya natatapos, nakagawa pa siya ng pang-anim na three-pointer at ikatlong sunod na laro na may 6 three-pointers, isang record na dating hawak nila Stephen Curry, Trae Young, at Klay Thompson. Pero nadakdakan siya ni Alex Sarr sa isang play, ngunit agad naman siyang bumawi, ala Dirk Nowitzki kontra kay Sarr. Halfway sa quarter, naitala ni Wemby ang bagong career-high sa three-pointers, umabot sa 7. Na-block niya ang tira ni Kyle Kuzma at umabante ang San Antonio ng 6 na puntos sa three-pointer ni Chris Paul. Sa last 2 minutes ng quarter, naitala ni Wemby ang kanyang bagong career-high na 42 puntos at umabot na rin sa most three-pointers ng kanyang idol na si Kevin Durant. Sa ikaapat na quarter, target ni Wembanyama ang 50 puntos, kaya agresibo pa rin siya. Sa huling 8 minuto, naabot niya ang kanyang unang 50 puntos sa batang karera niya, na sinundan ng chant ng MVP mula sa mga fans. Sinubukan pang makabawi ng Wizards at binaba ang lamang ng Spurs sa single digits. Huling 2 minuto, at isang clutch layup ang ginawa ni Chris Paul laban kay Valanciunas. Halos napasok sa alanganin si Jordan Poole sa pakikipaglaban para sa bola, ngunit sa huli, nanalo pa rin ang San Antonio sa likod ng 50 puntos ni Wembanyama at 40 puntos ni Jordan Poole. Kung bago kayo sa channel, mag-like at subscribe para sa mga bagong videos.